May auntie ba, ha? May auntie?
Op, ay.
Tama na!
Ha? Ha?
Sampayin kita eh!
Sabi na yan eh.
Hindi ko sadya yun, ha? Eh, na...
Walang iya ka!
Ano?
Pati asawa ko mo eh!
Hindi ko nga sadya, eh. Inaawat ko nga kayo, away kayo ng away, eh.
Nagmamaang-maangan ka pa!
Huwag mo ko tutulak, ha? Pulis ako!
Eh, loko pulis ka!
Walang iya ka! Asawa ko siya!
Sabi pala kayo, naawat na kayo, eh. Anong gusto nyo? Away, ha? Away kayo ng away, tapos dadamay pa kayo ng ibang tao.
Okay ka lang.
Nag-iiskandalo pa kayo rito. Doon kayo sa loob ng bahay niyo mag-away sa susunod! Huwag dito! Auntie, hinahalikan sa li... Oy, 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 oy. Sandali, sandali, miss, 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 sandali. Ha? Sandali. Bakit, bakit, bakit? Bakit?
Uy!
Ha? Ba't mo naman inaaway to?
Eh, to eh. Niloloko niya ako eh.
Bakit kanya niloloko?
Sabi niya, mag-waste lang daw siya. Yung pala, may babae siyang hinatid. Isinakay pa niya doon sa jeep.
Sinong babae yun?
Sandali lang. Ang labo mo naman pala eh. Babaero ka naman pala, pare. Sabi mo mag-waste ka lang, tapos may ihahatid ka pala. Sino yung babae na yun?
Eh sabi ko sa kanya, auntie ko yun. Ayaw niya maniwala. Anong gagawin ko?
Anong arte pinagsasabi mo?
Sandali, sandali, sandali lang, ma'am. Auntie lang naman pala eh. Eh bakit mo pagseselosan yung tao? Eh, auntie lang yung hinatid, kamag-anak. Bakit mo pagseselosan?
Hindi niya auntie yon. Hindi mo auntie yon. May auntie bang hinalikan dito sa labi, ha? May auntie ba?
Uy, teka nga muna pare.
Ganun talaga eh.
Meron ba namang auntie mo? Hahalikan mo sa lips, sobra naman yata yun. Napakalaki mo naman yata para humalik ng, ng uh, lips to lips sa auntie mo.
Ano magagawa ko? Ganun kami magmahalan.
Ganun kay ka-close?
Oo.
Kalokohan yun. Kalokohan yun. Ay, naku. Kalokohan yun. Auntie mo, halikan mo sa lips. Nakaw, may...
Yun na nga eh.
Ay, nako. Nako.
May auntie ba, ha? May auntie?
Op,
Tama na!
Ha? Ha?
Sampayin kita eh!
Sabi na yan eh.
Hindi ko sadya yun, ha? Eh, na...
Walang iya ka!
Ano?
Pati asawa ko mo eh!
Hindi ko nga sadya, eh. Inaawat ko nga kayo, away kayo ng away, eh.
Nagmamaang-maangan ka pa!
Huwag mo ko tutulak, ha? Pulis ako!
Eh, loko pulis ka!
Walang iya ka! Asawa ko siya!
Sabi pala kayo, naawat na kayo, eh. Anong gusto nyo? Away, ha? Away kayo ng away, tapos dadamay pa kayo ng ibang tao.
Okay ka lang.
Nag-iiskandalo pa kayo rito. Doon kayo sa loob ng bahay niyo mag-away sa susunod! Huwag dito! Auntie, hinahalikan sa lips.
Oh, you're lucky. They've chosen you as Elmer's wife. You should be happy.
Paano ako magiging masaya? Paano ako magiging maswerte? Basta niyo na lang ako pinagkasundo, hindi niyo man lang ako tinanong.
Abigail, huwag ka magsalita ganyan sa papa mo.
We just want to be sure you have a good life.
Ang problema nga ho, kayo lang ang may gusto sa kanya.
Eh, hindi naman kayo makikisama sa kanya eh. Ako. Hindi niyo ba naintindihan yun?
Ah, stop it, stop it. You know our tradition. Magulang pipili sa makikiasawa anak sa babae. You just obey what we want.
Kung tutuusin, Papa, hindi na ako sakop ng nilulumot at walang kwenta niyong kaugalian. Dahil dito na ako lumaki.
Abigail!
Kagaya niyo, Intsik ang dugo ko, pero Pilipino ako.
Pwede ba? Pwede ba? Huwag na kakatwiran. Ito tandaan mo, ha? As long as I am your father, you have no right to refuse me. Ha? Kung ikaw hindi susunod, ikaw alis na!
Abigail!
Lisa! Lisa! Lisa!
Jack! Lisa!
Lisa, sandali! Lisa! Hoy! Lisa! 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 Gising, Lisa. Minumulto pa rin ako ng nangyari sa'yo. Nakikita ko pa rin yung mga paghihirap mo. Narinig ko pa rin yung halakhakan ng mga taong pumatay sa'yo. Hindi ako matahimik. Kaya patawarin mo ako kung hindi mo na ako makakabalik dito. Ito na huling punta ko. Babalik na lang ako dito kapag sigurado na ako nasa ilalim na rin ng lupa yung mga taong dapat managot sa pagkamatay mo. Sige.